Maraming magagalit sa akin dito. Maraming magagalit kasi ito, papakita ko sa inyo bakit maraming nagrereklamo dito sa Raffy Tulfo in Action. Bakit maraming gustong magpunta. Ayaw nilang daanin sa tamang ahensya o tamang lugar yung problema nila. Gusto nilang may broadcast. Tingnan nyo to.
Itsura ng kanilang picture, magkadikit po yung kanilang ano.
Yung picture na nakita mo, saan yun galing?
May nag-send po kay mama, my day po. Ni story ng papa ko po, yun po.
So, family problem. Yung asawa niyang O F W may babae. Tapos itong asawa niyang legal, nagpunta sa Raffy Tulfo in Action. Ito na yung part two. So, andito sila sa bahay nila.
Kaya doon po sumasama ang loob ng anak ko eh. Kasi alam nila yung kwento na may kabit yung asawa ko. Na dapat siya ang tatay na mag-aano dun sa anak niya na sasabihin na may pamilya siya. Hindi.
Hihingi sa kanya ng tulong. Ginagawa ko pong araw ang gabi, nagluluto po ako ng mga merienda para lang
Hindi ako, hindi ako naglagay ng background ah. Background ng yung Raffy Tulfo in Action yan.
hali dun sa palengke. Nagtitinda po ako ng prutas. Tapos may dala-dala po akong sarili kong paninda. Nagsasabi po ako dun sa may-ari ng tindahan na kung pwede, magdala po ako ng ano para dagdag po income lang din. Yun, alam po niya yun. Naka
Yung atensyon niya kasi dati naman naiibigay niya yan sa amin eh. Kasi po ako
Dito marami magagalit sa akin. Hindi ko kinakampihan yung tatay nila. Hindi ko rin kinakampihan tong nanay. Ang kakampihan ko dito yung mga anak. Sige, tuloy natin.
daddy's girl po talaga ako kaya po sobrang bigat po nitong nangyayari sa amin ngayon.
Ano ang gusto mo mangyari kay Papa at Mama? Gusto mo ba na magkabalikan sila, magkaayos?
Opo.
Love
Minor.
mo pa ba si Papa?
Opo.
Ay, Mami, ikaw kung bilang para sa mga anak mo, alang-alang sa mga anak mo, ano ba ang plano mo para sa kanila?
Ay gusto ko pong ano na lang po talaga. Kami na lang pong tatlong ano.
Hmm.
Pero yung sasabihin pong magsasama pa po kami, hindi na po kasi sobrang sakit na po.
Okay. Ang gagawin natin ngayon, ma'am, no, sasamahan namin kayo ngayon sa barangay.
Saan umabot yung pagrereklamo mo? Balik ka rin din sa bumalik ka lang din sa barangay mo.
Natigil po yung sustento niya nung February. Eh, kailangan po ng sustento dahil kami po nangungupahan at saka yung anak ko po ay may sakit. Kung wala man pong trabaho, gasino na po yung maghanap
Pwede naman hindi natin i- i-broadcast yung problema ng problema ng pamilya mo. Keso tama ka o mali. Ito yung tamang lugar kung saan pinag-uusapan yung kasunduan. Diyan unang mangyayari. Yan yung pinakamababang lugar na legal.
po ng trabaho. Kasi apat na buwan na po siya dito sa Pinas eh. Eh kahit pumasok po siyang construction, kung po pwede, kung talagang mahal niya ang pamilya niya, eh, mahal niya ang mga anak niya eh. Pwede siyang pumasok eh. Eh kaso wala eh. Nagbuhay binata siya eh. At saka kabit lang niya talaga ang inaasikaso niya. Tatawag mga anak ko in another call. Yun po ang lumalabas lagi sa kanyang ano.
Yung pag-uwi ko po ng uh, galing po akong Africa, sa amin po ang pamasahe nine hundred
Mali yan ah. Mali yung ginawa ni Esther. May anak ka. Siyempre, anak mo, unahin mo. Kung hindi kayo magkasundo, edi maghiwalay kayo bilang mag-asawa. Kung nag-aaway lang kayo, nagsasakitan kayo sa harap ng mga anak nyo. Di ba? Hindi maganda yun. Hindi magandang example.
sixty dollar po. Kaya po pagdating sa opisina, negative pa po ako. Ano pong gagawin ko? Wala talaga pong ano. Pero pag meron na po, nagpapadala naman po ako. At kaya pag nasa asa ibang bansa naman po ako, ano naman po, tuloy-tuloy naman po yun eh. Halos di ko naman sila pinababayan. Kaya sinasabi nilang na hindi ko kinikita po yung mga bata, hindi po totoo yan. Yung huling kinita ko po sila, inutang ko lang din po yung pera na yun. Wala po talaga ang kapera-pera. Ang sabi ko nga po, konting unawa naman.
Pa, gusto namin ng atensyon, kalinga. Meron ka na isang
Eto, gusto kong pakinggan niyo yung sinasabi nitong panganay nilang anak. Kasi ito, matured siya, tsaka matalino.
inaano, kinakausap, diba? Tapos kami, parang naliligwak na lang kami sa gilid.
Baliwala.
Pa, lagi kitang tinatawagan. Alam mo yan. Inaano kita, sasabihin mo, walang pera, pwede ba kang kausapin mo lang kami? Kamustahin mo kami? <laughs> Kinakamusta kung hindi ka pa i-chat ni mama na nakikita ko, hindi mo naman kami kakausapin eh.
At saka klaruhin ko lang sa'yo ha, na ang magulang ko nakinabang sa sinasahod mo, oh, ngayon ka magsabi.
O bakit hindi ba?
Hindi ba?
O, ano yung mga utang ng mga magulang at ma mga kapatid mo, saan galing yun? Sabihin ko nga sa'yo.
Oh, ngayon, sinong tumutulong sa amin?
Oo.
Away nilang personal yan. Kasi ayaw ni mister nagpapautang yung misis niya sa mga sa magulang o sa mga kapatid ni misis. Ayun, ayan. Diyan nila nilalabas. May camera pa. O de, pahiya kayo. Gantong klaseng pamilya. Meron yung mga anak nyo. Napapanood ng million subscriber.
O itanong mo sa anak mo kung sino tumutulong.
Kaya nga, oh. Kaya nga, bakit?
Ibinigay lahat.
Bakit gaano ba kalaki mga utang ng mga kapatid mo? At, at, at magulang mo, oh.
Gaano kalaki? Parang kalalaki. Diyos ko.
Ay, sinasabi ko sa'yo, puro pabor lang sa'yo. Sa akin, uutang lang yung kapatid ko, mag-chat, o pauutangin mo na naman kapatid mo, mag-chat lang tatay ko, oh, ano, ano naman.
Puro sa'yo. Mm, binabaliktad
Obviously, napuno na si mister. Yan yung saloobin niya sa misis niya. Pero hindi yan dahilan para ganyan yung mga anak mo.
Oh.
na naman.
Oh, ako, wala ka narinig sa akin tungkol sa mga utang ng kapatid mo ngayon lang. Hindi ako nagsasalta sa inyo, buhat magkasama tayo.
O sige, ayun yung rason mo. Ano yung pinakarason mo? Ba't
Uh, mababaw na dahilan siya para iwanan mo rin yung asawa mo. Hindi siya dahilan.
ka nagloko? Ngayon mo sa akin sa...
Hindi ba, minasyal ko naman kayo bago ko inuna sila. Oh.
Pa, pero nagiinom kayo doon.
Nangangatwiran pa yung tatay nila. Inuna ko naman kayo. Tsaka ako nagpainom.
Kaya nagiinom nga kami, pero ang dami sinasabi ng nanay mo.
So, oh, so ayun lang yung rason kung ba't ka nagloko.
Ma, alam mo, ako hindi ako kumikibo, nagtitiis ako. Kung kailan ako nag, ano, tsaka niyan mga ginaganyan.
Hindi, ayun yung pinakarason mo pa, ba't ka nagloko.
Oo na, nagloko na ako, pagkakamali ko yun. Tapos na.
Lahat naman kasi ng mag-asawa pa, normal yan na nag-aaway.
Hmm. Naiintindihan ng panganay nila. Yung mas alam pa ng anak nila kung ano yung dapat ginagawa ng magulang nila. Di ba na nakakahiya yun? Nakakahiya. Pangangaralan ka ng anak mo, paano maging mag- magulang?
Kaya nga kayo kinasal.
Ah.
Kasi dapat nag-aayos kayo.
Kaya nga.
May dalawang anak
Yung dahilan ng mga sinabi ni mister. Pag-iinom, sabihin natin, nagger yung misis mo.
Hindi niya pinapaalam yung pera, perang pinapadala mo, pinapahiram, pinapautang sa iba. Hindi dahilan yun.
Na kayo, Diyos ko naman.
Kaya sabi ko, pasensya na kayo mga anak. Pero ngayon, mula ngayon, lagi na tayo magkakontakan.
Ayan, lumambot si tatay. Well, obviously, mahal niya yung, mahal niya yung mga anak niya. Ang maganda sana dito, wala nang camera. Punta-punta kasi kay tol.
Tsaka kung sakaling makaalis ako ulit, kung hindi na, kung hindi na, pero pipilitin natin makatapos pa lang eh. Ayun lang naman ano ko eh. Kaya ako nag- nag-ibang bansa para makatapos kayo ng pag-aaral.
May pagkakataon ba na mapatawad mo pa ho siya na makabawi sa inyo pong mga anak?
Ma'am, hindi nga po humihingi sa akin ng tawad yan. Simulat sapul niyang gumawa po ng kasalanan, hindi po humihingi ng tawad yan.
Kaya, ay hindi.
Humingi po ng tawad pero hindi na, pero hindi na po ako makipagbalikan sa
Oo pa.
Aba, hindi ko pinagpipilitan ang sarili ko sa'yo.
kanila.
Tandaan mo yan.
Kaya, kaya nga, tahimik na muna, relax lang.
Kaya
O sige na,
Napakawalang hiya mo talaga.
nga pa.
pasensya na, sorry. Kung alam ko nagkamali ako, nababae ako, pasensya
Sorry, tadyakan ko yung mukha mo dyan eh.
Kaya nga, ang tagal na, ang tagal-tagal na nung problema na yon.
ka na. Patawarin mo ako. Huwag ka mag-alala, tutuloy ko pa rin ang
Sabi ng anak, ang tagal-tagal na ng problema nyo.
ano ng mga anak natin. Tsaka pwede naman tayo maging magkaibigan.
Diyos ko, dito lang yan at may T V, nakaharap ka sa ano.
Sinisi niya pa yung may nakaharap ng T V na camera. Sana di mo din dinala dyan. Hindi mo sa sinama tong
Kailan ko ba hindi nasustento yung pag nasa ibang bansa
Oo po, pa.
Diyos ko.
ako? Di ba tuloy-tuloy naman yun? Ngayon lang, ngayon lang napigil kasi wala nang trabaho.
Tuloy-tuloy. Hmm.
Dahil paalis na sana po ako yung March twenty-five, kaso po na-cancel lang po.
Sinungaling ka kasi.
May nakikita akong diferensya particular sa iyo.
Yeah.
Kasi may mga tinatawag rito mga ah, physical abuse, hindi naman sa physical, may economic abuse, at
Wala po.
Totoo po yun.
saka mental or psychological abuse
wala raw physical. O sige. Mental, social, emotional. Yan, pasok yan. For sure.
na nababiolate ka dito sa iyong mag-ina, sa iyong mag-anak. Sapagkat may tayo bilang mga lalaki, may responsibilidad tayo bilang ama. Ay yun ang nababiolate, yun, yun ang nasa
Tama si Chairman, may na-violate talaga. May na-violate yung mister niya. Pero mali naman siya na wala nang na- na-violate si missus Mag-asawa sila, tandaan natin. Pareho silang may responsibilidad bilang mga magulang sa kanilang mga anak. Kung ano yung pinapakita mo, Ginagawa mo, sinasabi mo sa asawa mo, magre-reflect yan sa mga anak nyo.
Nasagasaan mo sa kanila. Kaya talagang kung ang barangay ang tatanungin, eh diretso ang kaso. Kinakailangan parusahan ang dapat parusahan.
Konting ano naman sa amin, konting respeto. At saka ano, naging asawa mo naman ako, imposibleng hindi mo ako minahal. Balibalik rin mo man ang mundo hanggat hindi ka nagpapaanal, asawa kita. Mamatay ka ngayon, ngayon ka pa rin uuwi sa akin. Tandaan mo yan. Sa akin ka pa rin, wala
Hindi ko alam ginawa ni chairman. Eh, hinatulan niya. Yun yung judgment ng barangay. Ang alam ko sa barangay, pagbatiin
kahit dulo ng kuko mo, walang pakialam sa'yo ng kabit mo.
or magsettle sa pwedeng pagsetelan ng, maba, ng mga bagay, pera, yung paglabas o yung pagdalaw-dalaw sa mga anak.
Tatandaan mo yan. Yan ang itanim mo sa utak mo.
sixteen years old akong humaharap sa problema ng
sixteen years old. Minor pa pala to.
pamilya. Kaya yan,
Pero yung pag-iisip niya,
Patawarin mo ako, anak, pati kayo madadamay.
na mo, kasalanan yung dalawa kung ba't
oh, kasalanan yung dalawa. Tama siya doon. Agree ako dito sa anak nila, panganay.
ako nagkakasakit. At hindi ko naman ito mapagdadaanan kung hindi nangyari sa atin to eh. Ang tagal-tagal ko nang nag-
Patawarin mo ako, anak.
Oo, oh, may kasalanan yung mister. Tama. Siya yung head of the family. Pero di ba da, di ba dapat bilang asawa din? Pero bilang asawa, responsibility mo rin yung partner mo, di ba?
Di ba humingi naman ako ng sorry, anak?
Pa, hindi. Kami yung naghabol sa'yo. Alam mo yan.
Humingi naman ako ng sorry sa'yo, di ba?
Sobrang nasaktan na anak to. Kawawa talaga. Pero nakakaawa talaga. Kasi,
Ano? Pasensya na, sorry na. Sorry na. Alam mo naman kung gaano kita kamahal, di ba? Hmm. Alam mo yun. Wala naman sa'yo pinakita si Papang ano eh, di ba? Mula nung maliit ka hanggang ano, ngayon lang. Ngayon tama.
nga, naawa din ako kay tatay. Hindi ko siya kinakampihan pero naawa din ako sa kanya.
Naman tayong tuloy pa rin natin pag ano sa mga bata, pwede naman tayo maging magkaibigan, di ba?
Ay, nakipag-ayos siya. Siyempre, si Missus Maintindihan natin ba't ganyan yung emotion niya. Umabot niya siya dito sa Raffy Tulfo in Action, di ba? Sobrang galit sa mister. Hindi lang yung buhay ko yung sinira mo, pati mga buhay ng anak mo. Dahil sa babae mong yan, di ba? Ganyan yung nasa isipan niya.
Di ba pumayag ka naman na sa akin na ganun gagawin natin?
Ayun nga eh, pumayag ako, di ba?
Kaya nga, sorry na nga.
Ano bang ginawa mo sa akin? Anong ginawa mo? Kami pa ang naghahabol sa'yo, imbis na ikaw maghabol sa amin. Napakawalang niya mong klaseng ama.
Hanggang ngayon, hindi ko talaga
Di ba sa mga fairy tale may happy ending? Ito yung gusto kong ipakita sa inyo.
Sige po.
Ayan. Panoorin nyo. Ito yung kung bakit maraming gustong pumunta at magreklamo. Yung mga family problem. For sure, itong kwento ni nilang mag-asawa, hindi lang sila may ganyan. Maraming mag-asawa, ganyan ng problema. Tingnan ano kapalit nung negosyo package na yan. Dalawang episode. Dalawang episode na problema ng pamilya mo. Ayan o, ang dami. Ayun. May engganyo ka talagang magreklamo. Pumunta dito sa programa niya. Laking bagay niya, no? Malaking bagay.
Kapalit yung kahihiyan. Kahihiyan ng pamilya mo, ng anak mo. Yung sinabi ni Kapitan kanina, may nababiolate, di ba? Mentally, emotionally, socially, di ba? Milyon na tao, subscriber, milyon na nakapanood. Ito, August fourteen, so magwa one million yung views niya. nine hundred seventy-nine thousand. Alam nila yung mga magulang mo. Ganyan sila.